Ito na ngayon ang itsura ng Estero de Binondo at ito yung uh, parte ng tulay ng uh, Binondo-intramuros Bridge. Ongoing na rin po itong uh, pagko-construction para sa flood mitigation structure dito po sa kahabaan ng Estero de Binondo. Ito naman ang mukha ng Estero de Binondo nung uh, nirehabilitate ito noong uh, twenty nineteen, nung wala pang uh, tulay dito ng uh, Binondo-intramuros Bridge. Nagtanim sila dyan ng mga halaman para mapilter itong Estero de Binondo. Good morning guys, at nandito tayo ngayon sa may Binondo-intramuros Bridge at ito yung Ilog Pasig. Mukhang nag-improve na rin, ano, dating uh, maitim ang uh, tubig dito, no? Ngayon ay uh, medyo may pagka uh, light green na, no? Kahit papaano nag-i-improve na. At uh, gawa nga po yan ng uh, rehabilitation na ginagawa ngayon sa buong kahabaan ng Ilog Pasig. Samahan niyo po ako at uh, baybayin po natin itong uh, Estero de Binondo at uh, tingnan po natin kung ano na po yung progress na nagaganap doon. Dahil na nakarang araw ay uh, nagpunta tayo doon, nakita po natin yung ibang uh, nagko-construction po doon para sa mitigation, ano, uh, structure na gagawin nga po dyan sa kahabaan ng Estero de Binondo. At yung kulay dilaw na structure na yan ay yan po yung uh, Binondo Pumping Station. Ayan, nag-uumpisa na po kasi yung uh, rehabilitation dito sa Ilog Pasig. At uh, sana po ay yung estero din, ano, ay uh, nag-i-improve din. Dito na po tayo at ito pong itsura ngayon ng Estero de Binondo. Ayan, at uh, mukhang uh, wala namang gaanong basura, pero dati itong ano, ang dami rito nga uh, nakatirang uh, mga squatter at talagang uh, nababoy yung uh, estero na ito. Ayan, na-relocate po yung ibang uh, mga nakatira dito, no, sa parting Bulacan at iban man po ay sa parting Cavite. From time to time, nagkakaroon po ng mga clearing operation dito. Tinitingnan po kung may uh, nagtatayo na naman. Ayan, nakikita po natin may mga natutulog pero binibisita po ito ng Manila government para hindi po sila dyan makapagtayo uh, ng mga barong-barong at baka mamaya ay malaking problema na naman po ang kanilang kakaharapin. Maitim pa rin ang kulay ng tubig, ano, dito po sa estero, pero kahit papaano po ay uh, nabawasan na rin ng mga basura at kahit papaano po malaking tulong din na napaalis na rito yung mga nag-squatter po dito sa, sa area na ito, kung kaya't sana magtuloy-tuloy na rin po nga gumanda at luminis.
Kaya malapit na po tayo dito sa may uh, San Fernando Bridge at yung uh, estero kasi dito ay uh, tatagos hanggang doon po papuntang Divisoria. Noong hindi pa naaayos yung uh, Estero de Binondo ay talagang uh, yung mga tao po dito ay talagang uh, nakakatawid lamang po dyan sa tulay kung kaya madali lamang po sila dyan makapagdumi. Pero ang ginawa po ngayon ay uh, naglagay po sila dyan ng barbed wire para hindi na po sila makapasok at talagang hindi po inaalaw yung uh, mga tao dyan na mamalagi at uh, makapag-umpisa na namang magtayo ng mga bahay-bahay. Ayan, doon po tayo galing sa may uh, uh, parte ng tulay na yan ng uh, Binondo Intramuros Bridge. Itong uh, kotse na yan, pag uh, uh, kaliwa niya dyan ay uh, iyan po yung uh, lalabasan niya dyan sa may Santo Cristo Street hanggang sa makarating siya dito sa may San Fernando Street. Ito naman kotseng puti na yon, pag uh, punta niya doon ay uh, Rentas Street yon at uh, tatagos naman siya ng Juan Luna Street. Ayan, dito po tayo sa kabila at uh, makita rin po natin itong uh, parte nitong uh, Estero de Binondo. Ayan po, naglagay din po rito ng mga barbed wire para po uh, hindi po makatalon dyan yung mga ano, mga tao dating uh, mga naninirahan dyan sa ilalim ng tulay at sa gilid-gilid. Naglagay din po sila ng mga bakal dyan, pero hindi pa po nakukumpleto yan eh. Yan guys, yan po ang uh, Binondo Church. Okay, lakad-lakad po tayo ulit at uh, baybayin po natin dito sa may uh, kabilang side ano, nitong uh, tulay na ito ng San Fernando Bridge. Kasi uh, babaybayin po natin itong uh, Estero de Binondo at makikita po natin dito yung uh, mga nag-operation uh, na po no, sa pagkukonstruction para sa uh, mitigation uh, structure na gagawin po nila rito sa buong kahabaan po yan ano, ng uh, Estero de Binondo. Ayan, kakanan po tayo dito, bababa po tayo. Ayan, at para makita po natin ano, ang uh, Estero de Binondo. Uh, kumpara po sa ibang estero, masasabi po natin na medyo malinis pa itong area na ito, no?
Ayan, ito yung lugar na kung saan ang dami po talagang, ah, ah, squatter dito noon. At, ah, tinanggal na po sila talagang, ah, binantayan rin po ito para hindi na rin po sila makabalik. Pero na-relocate naman po sila, ah, parting, ah, Bulacan at, ah, Cavite po. Ito yung sinasabi ko nga nag-uumpisa na po yung pagko-construction ano, para po sa flood mitigation structure dito po sa buong kahabaan ng, ah, Estero de Binondo. Yan guys, ano, sa buong kahabaan ng, ah, itong Estero de Binondo ay, ah, yan, naglagay po sila dyan ng, ah, mga bakal na harang ano. Ah, pero may mga area pa na hindi pa rin nalalagyan. Ayan po sila, busy-busy sila dyan sa kanilang, ah, operation ngayong araw. Ayan, lakad-lakad po tayo muli. Samahan niyo po ako hanggang sa makarating tayo doon sa may, ah, Divisoria. Ayan, may tinatayo palang, ah, bagong building dito, no? Itong, ah, New Century Philippines. Ayan, nakalagay po dyan. Ayan, nagtakip muna sila dyan ng, ah, trapal, ano? Kulay blue na ito. Para nga naman na, uh, ma-off limits yung mga, ah, taong, ah, papasok dito. Na-allowed lamang dyan yung mga workers at saka yung mga naglilinis dito po sa Estero de Binondo.
Yan po yung uh, Divisoria Mall. Yan, sana po ay nagustuhan nyo itong ating uh, paglalakad dito sa kahabaan ng Estero de Binondo at patuloy po tayo mag-update dito po sa parteng Maynila. Yan, salamat and God bless po sa atin lahat.